Lalakad tayo, mga idol. Ito, napakasukal na daan, mga idol. Ayan, oh. Ayan. Hindi ko na binaba yung motor. At baka umulan mamaya ay akis. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng taga-Anda. Ay, nandiyan na pala kayo, mga idol, hindi nyo sinasabi. Narinig nyo tuloy yung ganda ng boses ko. <laughs> Bali, mga idol, nung isang araw ay may pinuntahan akong birthday na kung saan ay napakalayo, mga idol. Naligaw-ligaw pa nga ako. So mga idol, samahan ninyo ako hanggang matapos ng video at nang may past na ito na naman, nabubulol na naman ako, mga idol. Tagal ko na rin kasing hindi nakapag voice over, mga idol. Ngayon na lang ulit. So mga idol, ito na. Ibibigay ko na sa inyo ang mga request niyo yung shoutout. Sana patapusin ninyo naman tong video, mga idol. At sana magustuhan ninyo. Medyo hindi na kasi ako nakakapag-upload dahil alam niyo naman, busy-busy ako. Pagiging manager. <laughs> Biro lang, mga idol. Ito na, mga idol, wag na natin patagalin to. Ano pa kasi sinasabi. Shout out nga pala sa mga taga-Catubig dyan, dito sa malapit sa Anda Bridge, itong dinadaanan natin, mga idol, bago tayo makapunta doon sa kabila. Eh, pwede na bang dumaan? Ay, nanganda tayo tera na timain sa unin sa Catubig, mga idol. Talagang ang ganda-ganda talaga ng tulay na nila dito. Sulit na sulit ang budget. Ayan, no. Uy, sana all talaga may gantong tulay, mga idol. Shout out kay James Kaasi, Darren Caracas, Mike Key, Flor de Risa Rapanan, Jeremy Kaamped, Lloydie Calado, Romati Cabalquinto, John Ramil Patajo, Nico Banhaw, Yumari Española, Boss Untoy, Jason Christopher Regas, Norisa Celino, Princess Kalima, Mac Copal Collado, Noriel Pabon, Mark Lester, Jimmy Cacho, Lorde Tabias.
Saan po yung papunta kila, ano, kila Auntie Idang na Babi?
Bobby, yung asawa niya. Saan yung daan? Dito? Tapos kanan. Ah, sige. Parang malayo ah. <laughs> Kaya kaya ng motor ko? Ah, sige. Salamat ya. Yung papunta sa bahay nila Uncle Bobby? Kanan? Ah, sige. Salamat. Ah? Ah, sige. Thank you. Alright dito, alright. Nawawala tayo mga tol. Last kong te, mapagkamalan ko naman natin mga alap rabong ito eh.
So banda rito mga idol ay hindi ko na talaga alam kung saan ba ako dadaan talaga dahil medyo matagal na rin kasi nung last ako napunta rito. Kaya hindi na ako pamilyar sa lugar. Kaya naman ito na tinanong ko ulit ito si kuya. At yan, itinuturo niya sa akin kung saan ako dadaan. Ayan, oh, para siyang nagkukumpo dun. Magaling siguro magkarate ito si kuya.
Gusto ko lang motor ko doon. Sa may karot.
Ayan, so maraming salamat sa iyo boss sa pagturo sa akin kung saan ang tamang daan.
2,000 years later.
Lalakad tayo mga idol. Ito, napakasukal na daan mga idol. Ayan oh. Ayan. Hindi ko na binaba yung motor. At baka umulan mamaya ay akes. Mahirapan tayo ba? Oh. Napakalayo na lang napunta natin mga idol. Ayan oh, naririnig ko na yung video ko eh. Tagal, ang tagal na mga kasama ko mga idol. Sige, nagpaalam na nga kayo. Kwento-kwento pa kayo dyan. Basta ako, uwi na ako mga idol. <laughs> Grabing daan mga idol. Dampay, tapos pataas. Hindi ko alam kung anong mangyari sa akin dito. Oh. Grabe mga idol, alam niyo ba na yung daan ko dito, ayan oh. <laughs> Oh, good luck sa akin mga idol.